Na-connect ko na ang aking Instagram at Facebook account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. For today's tutorial ay tuturo kayo kung paano i-connect o i-sync ang iyong Facebook sa Instagram account this twenty twenty-five. Ito ang madaling way. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Facebook Lite or sa Facebook app. In my case sa Facebook Lite. Then pindutin po yung three line icon sa taas. Then mag-scroll down po pababa at pindutin yung setting and privacy. Sa setting and privacy, pindutin po yung settings. Then dito naman po ay pindutin yung see more in account center. Then dito po ay pindutin yung profiles. And dito po yung add accounts. Maghintay po ng ilang seconds. Tapos na-detect po ni Facebook na account ko ito. So to enable connected experience, add this account to the same account center. Pero kung di nyo po yung account ay pindutin po yung not you. Pero since ito na po yung Instagram account ko ay pipindutin ko yung continue. Then magantay po ng ilang seconds. Then ika-clarify po ni Facebook kung alin talaga ang birthday mo. Dahil hindi tulad ang birthday ang aking Facebook at Instagram account. Ari po yung birthday ko, then tap continue. So i-allow daw po natin na rin, basahin po. Then pindutin po yung allow and finish adding. Magantay po na ilang seconds. And then you added your account. Okay na po. Pero basahin mo po muna re. Tapos ayoko po yun. So pinindot ko po yung don't use this activity. And then guys, na-connect ko na po ang aking Facebook at Instagram account at ganito lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong ko i-sync o i-connect ang Facebook at Instagram account mo ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!